Napansin mo na ba ang mahahabang puting linya na iniiwan ng mga eroplano sa langit? Ano kaya ang mga ito? Usok ba? Polusyon? Or may mas malalim pang dahilan? Alamin natin. Let me see what I can do para mai-explain sa'yo itong shit na to. Ang mga linya o trail na ito ay tinatawag na contrails at hindi ito usok o chemical, kundi isang simpleng proseso ng science na nangyayari tuwing lumilipad ang eroplano sa matataas na bahagi ng kalangitan. Kapag lumilipad ang eroplano, sinusunog ng makina nito ang gasolina na nagreresulta sa mainit na water vapor o singaw ng tubig. Ngunit sa matataas na altitude, ang temperatura ng hangin ay sobrang lamig, madalas umaabot sa negative forty degrees Celsius o mas mababa pa. Kapag ang mainit na singaw ng tubig mula sa makina ng eroplano ay humalo sa malamig na hangin, ito ay agad na nagiging maliliit na yelo na bumubuo sa mga puting linya sa langit. Para itong usok na lumalabas sa bibig mo tuwing malamig ang panahon. Napansin mo ba na may mga contrails na mabilis nawawala, habang ang iba naman ay tumatagal ng ilang minuto or kahit oras? Ito ay dahil sa humidity or halumigmig ng hangin. Kapag tuyo ang hangin, mabilis mawawala ang contrail. Pero kapag maalinsangan or mataas ang halumigmig, mas matagal itong nananatili at minsan pa nga ay kumakalat na parang manipis na ulap. Kaya sa susunod na makakita ka ng mga puting linya sa langit, alam mo na hindi ito usok o polusyon, kundi yelo lang na gawa ng siyensya. Kung nagustuhan mo ang paliwanag na ito, i-like ang video at send sa akin ang picture ng boobs mo. O paano mga bata? Sa susunod muli. Paalam!